Ang masustansyang breakfast dapat hindi ever pinalalampas. Kaya mga mami, i-take note ang mga dapat ihain para hindi maubusan ng energy ang ating mga chikiting.
Kung sa simula pa lang ng araw, eh hindi na maipinta ang inyong muka, naku, baka bad vibes din ang matanggap mo. Baka kasi nakalimutan mong kumain ng most important meal of the day.
Anak, kain ka na muna.
Hindi na ma, malilate na po ako eh.
Kaya naman ang resulta, ang buong araw na panghihina.
Effects niya, syempre, hindi ka active, nanghihina ka, nahihilo ka, tapos yun nga, mababa yung blood sugar mo. And kasi ang output or ang outcome ng low blood sugar ay nanghihina ka talaga, nahihilo, antukin.
Umiikot na paningin, mainit na ulo, utak na hindi gumagana, at ang paghihingal. Ilan lang yan sa mga maaaring maranasan ng hindi nakapag-almusal. Kaya importante ang breakfast na masustansya at nagbibigay sa atin ng lakas.
So ang ideal is it has a very good amount of protein, so and low fat siya para it will keep us active the entire day.
Kung pampagising na siksik sa protina ang usapan, kanin ang kadalasang pambato nating mga Pinoy. Pero kung gusto niya namang maiba, bakit hindi subukan ang pambatong breakfast ng ibang mga bansa? Ang mga ito ang ituturo sa atin ni Chef Chris Esguerra ng Apicius Culinary School.
Ang breakfast is the most important meal of the day, kaya kailangan siguraduhin nating balanse at masustansya ito para maging masigla ang buong araw natin.
Para sa energy boosting na chickpea tomato and fried egg toast, kailangan ng kamatis, wheat bread, fried egg at garbanzos.
So una, gagamit tayo ng garbanzos or ng chickpea. Ang garbanzos is rich in protein and iron. Then, iproprocess natin siya along with olive oil and some garlic para gawin nating hummus na papalaman natin sa ating toast.
Para gawin ang hummus, ilagay ang chickpea sa blender, saka timplahan ng kaunting asin. Habang biniblend, unti-unti itong buhusan ng olive oil hanggang sa makuha ang malapot na consistency ng hummus. Pag ready na ang hummus, i-toast ang tinapay sa toaster for 3 minutes. Pag na-achieve na ang tostadong sarap ng tinapay, simulan na itong lagyan ng toppings. Pahiran ng hummus ang tinapay. Lagyan ng ilang pirasong hiniwang kamatis at malasadong pritong itlog. Tsaka ito i-plate. Kita nyo naman, simple lang gawin, di ba? Matitikman ang siksik sa sarap at protein ng chickpea, tomato and fried egg toast na ito sa halagang 50 pesos lang.
Kung natakam kayo sa hummus ng Middle East, gigisingin naman kayo ng anghang ng Korean-inspired na kimchi almusal. Available ang kimchi sa mga supermarket. Pero kung gusto nyong subukan ang paggawa nito, madali lang ang proseso. Kailangan lang ng grated luya, Korean chili paste, bawang, at syempre ang Baguio pechay. Una, asinan ng maigi ang Baguio pechay.
Then, kailangan natin siyang i-rest for at least 3 to 4 hours. Ang purpose kung ba't natin nilagyan ng asin is para i-draw out niya yung moisture dun sa Baguio pechay natin para mas mabilis siyang ma-ferment. So after 3 hours, medyo nagtubig na siya. Kailangan natin siyang hugasan.
Pagkatapos hugasan ang pechay, paghalu-haluin ang Korean chili paste, bawang at luya. Pagkadagdag ng asin, tsaka ito ipahid sa pechay. Ang authentic taste ng Korean chili paste na pinasarap ng spices ang magpapalinamnam sa inyong homemade kimchi.
After natin ilagay ang ating mga pampalasa, tatakpan natin siya and hayaan natin i-ferment ng 4 to 5 days in a cool, dry place. Then ready na yung ating kimchi.
Ngayon, ready na ang kimchi. Ihanda na natin ang ating Korean breakfast. Lagyan ng kimchi ang toasted bread. Patungan ng sliced boiled egg at budburan ng black sesame seeds.
So napakadali lang i-assemble ng ating kimchi, boiled egg at breakfast toast.
Hindi lang nakakatakam ang itsura, swak pa sa bulsa sa halagang 60 pesos lang. Siguradong papatok ito sa panlasa ng mga mahihilig sa maanghang. Last but not the least, ang ating Mexican almusal na ang main ingredient ay ang marinara sauce na pwede rin gawin from scratch.
So makikita nyo na pagkabalat ng ating kamatis, hiniwa natin siya away dun sa buto para hindi siya kasama sa buto once na gumawa kayo ng marinara. So after doing this, kailangan lang natin siyang igisa sa may olive oil, garlic, tsaka konting basil. Then mas masarap siya kung at least 1 hour nyo nakasimmer. Ayun ang isa sa mga sikreto para maging masarap ang iyong marinara sauce.
It's time to assemble our Mexican toast. Pahira ng marinara sauce ang toasted bread, patungan ng poached egg, and for the final touch, budburan ito ng Parmesan cheese.
At ito ang ating marinara, poached egg, and parmesan breakfast toast.
Siguradong gagaan ang mood nyo sa malapit sang breakfast na ito na pinasarapan ng basil leaves. Sulit sa halagang 60 pesos lang. Pero hindi lahat solved na sa kanin o tinapay. Ang law student at athlete na si Vien Chan, special juice ang paborito niyang pang-energy tuwing umaga. Sa mabigat kasing almusal, bumibigat din ang pakiramdam niya.
Kaya naman naisipan niyang gumawa ng juice na magpapakondisyon sa kanya sa araw-araw. Mula nang sinimulan niyang gawing habit ang juice breakfast, kalahating taon na ang nakalipas. Nararamdaman niya ang malaking pagbabago at paglakas ng katawan niya. Ngayon, handang-handa na siyang sumabak sa nalalapit na triathlon.
Mas nakakatulong siya kasi una, ano na to eh, liquid form na. So pag ininom mo, yung sustansya, diretso na sa katawan, maramdaman mo may energy ka kaagad.
Pinaghalo-halo niya ang saging, berries, honey at gatas. Mula nang masubukan niya ang pag-aalmusal ng blended juice, hindi na raw siya nakakaramdam ng panghihina at bigat ng katawan.
Yung saging, kasi saging kailangan mo yan para sa, para walang cramps. Tapos pangalawa, yung berry, added antioxidant na rin yun, sabay dagdag flavor kasi nga inspired yan ng mga paborito kong fresh na mixed juices. So pinaghalo ko na lang siya.
Ang juice na ito masarap na magaan pa sa tiyan at siksik sa protein na kailangan sa umaga. Pero kung ang loyalty mo ay nasa mga kinalakihan nating breakfast food, ang restaurant na ito sa Quezon City ang para sa'yo.
Yung Breakfast and Pies, ginawa namin to noong 2013. Yung concept na buo dahil wala pang all-day breakfast actually dito sa Maginhawa area.
At ang isa sa mga bestseller nila, ang kanilang malafiestang breakfast na pie platter.
Kung tutusin yan kasi yung minsan paggising mo, gusto mo yung breakfast mo, lahat na sabay-sabay, di ba? Something sweet, something savory. So meron siyang pancakes, may bacon, and all that. Actually for sharing, para talagang pwede ka mag-share ng breakfast mo with your loved ones.
Veggies, longganisa, bacon, potato wedges, corned beef, pancakes, at fried egg. Talaga namang mapapa-eat like a king and queen kayo sa umaga kung hahainan ng pinagsama-samang favorite breakfast foods na nagkakahalaga ng 625 pesos. Ano man ang trip niyong breakfast, ang mahalaga ang pagkain ng masustansyang almusal. Dahil anumang trabaho ang naghihintay sa inyo, kung may laman ang tiyan, kayang-kaya mo to.